Halika't kumain tayo. Dito sa Middle East, ito yung tinatawag na kubos as a replacement ng kanin. So, mayroon din tayong manok at saka salad. So, halika't samahan niyo akong kumain. Isang magandang pagpalang araw sa lahat. Ngayon ay samahan niyo akong kumain. Bumili tayo ng half chicken na fried half chicken. Tapos ito yung replacement ng kanin natin. Ito yung tinatawag na kubos dito sa Middle East. Yung mga galing na dito sa Middle East, o alam na alam na to. Ito yung replacement ng kanin. Yung tinatawag na kubos dito sa Middle East. Okay. Tsaka, bumili na, ito yung sabi ko, bumili din tayo ng yung half chicken. Ito, mayroon na rin siyang patatas konti. Tapos, meron na tayong salad. So, halika at samahan niyo akong kumain. Ganito dito sa ano, sa Middle East. Yung mga tulad ng sabi ko, yung galing na dito, alam na alam na to. Ito yung replacement ng kanin. So, kubos. So, let's go. Samahan niyo ako. Mga ka-OFW sa masulok ng mundo. Kumusta man ang buhay-buhay nyo? Ganito na talaga ang buhay. Kailangan ng tiyagaan. Ako pala si Ronnie, isang OFW dito sa bansang Kuwait. Ang hirap maging OFW. Homesick. Kailangan magtiis, sakripisyo para sa ating pamilya. Pero talagang ganyang buhay. Minsan hindi na rin ako nagkakanin. Ito na lang kapag bumibili ako ng ganito, manok, ay itong ano na lang pinapartner ko, ito yung kubos na tinatawag. Minsan, ang lungkot. Kasi kumain ka mag-isa. <clears throat> Meron naman kusina sa labas, kaso nga lang, ganun din, mag-isa lang din ako. Bali double deck pala to. Dalawa kami. Yung kasama ko, nasa bakasyon sa Pinas. So, napakahirap, napakalungkot, kumain mag-isa. Ito ah. Pero mo to. Masarap sana kung kasama rin pamilya mo na kumakain ng ganito.
Sa totoo lang dito sa Middle East, yung manok, normal lang dito. Ito pala binili ko ng 1 KD. Kung i-convert mo sa atin, that is, ang palitan ngayon is approximately 184, 185. So, approximately 185 like that. 84 to 85. Depende sa exchange rate. Ito na yung ano, ito lang sabi ko. Ito yung kubos. Replacement na ng ano, ng kanin dito sa Middle East. Sarap. Ang OFW sa mga sulok ng mundo. Kumusta man ang buhay-buhay nyo? <clears throat> Ayun lang. Nung una, kapag di ka sanay, yung kubos kasi siyempre, kanin talaga yung ano natin. Parang di ako nabubusog nung una. Pero ngayon, minsan iniwasan ko rin yung maraming kanin. Kaso nga lang, pagpagod sa trabaho, di rin maiwasan. So, half chicken. <clears throat> Kung tutuusin sa Pinas to, ulam na ng ano to. <clears throat> Pang isang pamilya na to. Napakahirap. Ito lang sabi ko. Mapalayo sa pamilya. Maging isang OFW. Kaso kailangan natin magtrabaho para masuportahan natin yung pamilya natin sa Pinas. Mapag-aral natin yung mga anak natin.
Kasi di natin pagkakaila na mas malaki yung kinikita natin dito. Kaso nga lang talagang kailangan mo ng matinding sakripisyo. Pangungulila sa buhay. At dito ay ano pala, kanya-kanya rin kami ng pagkain. Tsaka maganda rin yun kasi pag tinatamad ka magluto, bumili ka lang sa labas, katulad nito, solve ka na. Ano na, ang bilis ng araw. Ano na, March 26 na. Bukas March 27 na. Ngayon ay March 26, 11 na, bilis ng oras ah. 11:38 in the evening. Ramadan kasi. Kaya mostly the establishment, lalo na pag mga kainan, gabi ang bukas. Pero malapit na rin patapos. Baka by March 30, normal din na naman. Ang bilis ng panahon. So paano? Kain muna ako. Mamaya tayo rin magkwentuhan. So ito, <laughs> tapos na tayo. Solve na. Pero di natin naubos. May natitira pa. Ulamin na lang natin ito bukas. At ano pala, ito yung kubos. Ito yung tinatawag na Arabian bread nila. Kubos Arabian bread. So, paano? Ito lang sabi ko, yung mga nagpunta na dito sa Middle East, sigurado alam nila ito. Kubos. Partners ng mga karne, manok, replacement ng kanin yan. So, mga kababayan ko, saan man sulok ng mundo, talaga niyang buhay. Ito lang sabi ko, ang napahirap ng buhay isang OFW, pero wala tayong magagawa. Kailangan natin magtiis para sa ating pamilya. Again, mga kababayan ko, saan man sulok ng mundo, mga kababayan ko na nasa Pilipinas, ingat kayo lagi at sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. So, papaano?
Tatapusin natin to. Ito naman nagtatapos ang isang kabanata ng isang araw na kabanata ng aking buhay kasi pag nagpumatak na alas 12, panibagong petsa na naman. So, talaga yung buhay, tiis-tiis lang. Maraming maraming salamat. Pa-comment below sino yung mga kumakain din dito. Mga kababayan natin nandito sa gitnang silangan o Middle East. So, papaano, maraming maraming salamat ulit sa inyong pagsama. Ako pala ulit si Ronnie, isang OFW dito sa bansang Kuwait. Please support my channel. Like, share, and subscribe. At kita-kits sa mga susunod kong videos.